Kumusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa Doc M J Vlog. Ang channel na ito ay tungkol sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kalusugan at kapakanan ng mga hayop. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang malubha at lubhang nakakahawang sakit na nakakaapekto sa ating mga minamahal na aso, ang distemper virus. Ang distemper ay isang sakit na dulot ng virus na nakakaapekto sa respiratory, gastrointestinal, at nervous system ng aso. Iba-iba ang mga sintomas nito, pero ang ilan sa mga dapat bantayan ay lagnat, sipon, ubo, pagmumuta, panghihina, pagkawala ng gana sa pagkain, at pagsusuka. Sa malulubhang kaso, maaaring makaranas ang aso ng seizure, paralysis, o kamatayan. Napakahalagang makita agad ang mga sintomas na ito at kumonsulta agad sa inyong veterinaryo kung pinaghihinalaan ninyong nahawa ang inyong aso. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pag-iwas. Uh, ang pinakamagandang paraan para protektahan ang inyong aso sa distemper ay sa pamamagitan ng pagbabakuna. Dapat simulan ng mga tuta ang kanilang pagbabakuna sa edad na anim hanggang walong linggo at tumanggap ng booster shots sa buong buhay nila. Bukod dito, ilayo ang inyong aso sa mga hindi bakunadong hayop at umiwas sa mga lugar na may alam na outbreak. Kung magkaroon ng distemper ang inyong aso, mahalagang magbigay ng supportive care sa bahay dahil hindi maaaring i-admit ang mga nahawang aso sa klinik o ospital dahil sa panganib na makahawa. Kasama dito ang pagpapanatiling hydrated ng aso, pagpapanatili ng malinis at komportableng kapaligiran, at pagsunod sa mga rekomendasyon ng inyong veterinaryo para sa mga gamot at paggamot. Tandaan, ang distemper ay lubhang nakakahawa at maaaring nakamamatay kung hindi maagapan. Ngunit sa tamang pagbabakuna at maagang pagtuklas, mapapanatili nating ligtas at malusog ang ating mga mabalahibong kaibigan. Hinihikayat ko kayong uh, suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-share, at pag-subscribe sa Doc M J Vlog. Sama-sama, maipapalaganap natin ang kaalaman at masiguro ang mas magandang buhay para sa ating mga alaga. Maraming salamat sa panonood at uh, alagaan ninyo ang inyong mga mabalahibong kaibigan.